Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malaya sa mga sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, o hapon o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa mga aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa espiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag po sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat pong ninyong ginawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay orasyon para hindi maharang sa masamang loob sa daan. Kung saan man po kayo pupunta, eh, dapat po Kahit saan man po kayo pumunta, dapat po ay humingi tayo ng gabay sa Ama, Diyos Ama, sa ating Espiritu ang nagbabantay sa atin. Bago tayo umalis ng bahay, magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. At susunod po yung orasyon. Pero kung nasa kung na po tayo, habang nagbabiyahe na po tayo, saan man tayo pupunta sa sulok ng mundo, bago tayo po, usalin po na natin ito at ipo sa ating dibdib ng pakrus. Napakabisa pong orasyon na to na orasyon para hindi maharang ng masamang loob. Ito po ay kaligtasan sa lahat po. Napakabisa po na orasyon po yan na galing po sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Orasyon para hindi maharang ng masamang loob, hiwaga ng Pangasinan. Bago umalis ng bahay, magdasal po ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Pagkatapos po, kung nasa kung na po kayo, pupunta na po kayo sa inyong pupuntahan, usalin nyo na po yung orasyon na to at ipo sa dibdib po ng pakrus. Para pag nandun na po tayo sa pinatutungkulan po ay ligtas na po tayo. Sana po naintindihan po niyo aking ibig sabihin. At kung di nyo po masyado maintindihan po ay ulit-ulitin niyo lang po ang video para makamtan nyo po ang kalinawan ng pag po, paliwanag po. Dasalin po natin. Dasalin po natin ang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Kaya ako po nilagyan po ng para may poder po tayo. Ang ibig sabihin po ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, poder po yan. Sa mga baguhan po ay kailangan po nating mag-usal po palagi tayo ng magdasal na parang poder po na tayo natin to, Ama Namin, Aba Ginoong Maria. Kasi wala po tayong kaalaman sa poder, bakod, balabal, pundo. Kaya ito po ay pangkalahatan po ito na ay i-share ko po sa inyo para ito po ay ibig sabihin po ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, pangpuder po talaga to. Yung mga baguhan po. Pero kung yung nag-spiritual ka na po, direkta na po itong usalin po ito, orasyon.
Kaya sana po pakaintindihan po at ang paliwanag ko. Basta gumagawa po tayo ng orasyon po, isa puso't isipan po natin palagi at focus po tayo sa ating ginagawa. Pag inusal mo po ito, sino man po ang kasama mo sa sasakyan po, lahat po ay ligtas po. Kahit ikaw lang ang mag-uusal po nito, lahat po kayo ligtas po. Ito po. Lahat mga bagay po dito pangkaligtasan. Pag kayo po ay nag-usal po ng orasyon ay lahat po ng kasama mo sa loob ng sasakyan o sa bahay, lahat po ligtas po. Napakabisa pong orasyon po ito. Magdasal po tayo. Ama namin na sa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurian, magpakailanman. Amen. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya, sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, katawang tao, siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga mao, ng katlong araw nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, at doon nang mamulang pariritot, maghukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Sunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Egregium, Ederisum, et Verbum, Ideum, Inorim, Eternorum, Illorum, Gusum, Deum, in Maria, Subtum per Deum, salva me. Egregium, Ederisum, et Verbum, Ideum, Inorem.